Po kami.
Hello everyone!
Dito na lang sa haligi.
Good day! So tayo ay magtuturok ngayon ng ating mga biik. Pang 3 days iron. Yan na. Nasa kanila pang crib. Pakawala na natin sa kanyang inahin. Ayan. Dito muna tayo. Dito natin makikipatong ng cellphone. Sa masakit ang tiyan.
Tignan mo ba kanya cellphone?
Ay, naka naman ulat.
Okay guys.
Ay, nakakalagay mo ng yan.
Yan.
Hindi pa naman layo pa.
Bawal yata din naman ang makitang tinuturo ka ng biik.
Mamaya.
Alis yung kawayan.
Hindi oh, hindi makita. Ay, wag mo dadalihin. Abot mo gayan.
Hindi, yung kawayan. Yung kawayan yan.
Hindi na. Hindi makita.
Hindi makikita.
Tabi gray-gray at baka ano.
Oo. Ang harap nito pa akin.
Gray-gray, yung muna yung unahin turukan. Lalo malulungan. Gray!
Ano? Yo, Gre-Gre, mag-aalam na.
Yan, tayo muna yung magpupuyod.
Yun, si Tito, pakarop. Nakakita pa ng dagante ng mga kunat.
Na?
Tama! Aba, ba't di ka nasama? Ay, Tito. Chismosa ka na din. Dito ka na duty sa ano ngayon. Tuturukan lang namin ang iyong anak ha. Normal lang siyang umidit.
Ay, kumuha ka ng papakain. Yan. At kukuha na po tayo. Ihahanda na natin ang ating panturok. Yan. So, ito pong ating ano, iron ay ano, may pa second ano pa dose.
Bakit?
Oo, sa isang araw.
Ha?
Pero sa susunod-sunod po ay bibili na tayo ng ano, mga stock natin sarili dito at para hindi na bili ng bili. So, sila ay tag ano, 1 ml 1 cc kada biik. Pampatibay ng buto. Oh, kabagal lang nitong mahigop eh. Madami nang iyak mamaya ang biik eh, hindi pa nakakahigop.
Balik ako, baka hindi ako nakakalala. Bakit?
Kayo ga din po ay nagtuturok sa inyong biik. Yan.
Hindi yan.
Okay na, okay na.
Hindi na.
Tanggalin lang natin yung hangin na kaunti. Para hindi maano. Oops, yeah. Okay la, tara na! Yan. Atin na pong tuturukan ng biik. Sino ang unang maswerteng biik? Nasaan ang aking assistant? Ako, doon pa kumuha na eh. Yan. So, tayo po'y galing ng palengke at tayo ay bumili.
Namili ng tuyo.
Ate, si Doktora. Si Doktora Kwak Kwak.
Ako yung doktora. Doktora Kwak-Kwak. Ah. Dini, akin na. Habang tulog pa ang biik. Ang iba. Nako, talagang masama ang lasa ng ating isang inahin. Talagang aanak na siya. <laughs> Sana naman hindi umulan. Pero okay lang din naman kung uulan. Yan. Dini. Nope. Kita ba? Ito. Bakit ganyan?
Yan dapat.
Ganyan, ganyan. Bakit ganyan mo humawak?
Ay, ano?
Ayusin mo hawak sa paa.
Ate.
Ganunin mo.
Ayan na.
<laughs> Tito, ang pangit na rin humawak.
Ah, dali na tayo, kick na! Naku!
Hindi ganyan.
Ay, ano kasi?
Ala, ganyan ang hawak. Yan!
Si Gregre!
Gray!
Tita, si Gregre yung mama!
Ang kulit pang aso. Gray! Uwi! Alis dyan!
Sumama ka doon kay Tito.
Nako, ang aking hong assistant ay hindi maalam humawak. Gray! Sulong doon!
Tsa, sumama ka doon. Hindi ka kailangan dito yung beg. Doon ka muna dumuti kay Tito.
Tsa!
Doon na.
Yan, so again. Adini na. At matagal pa naman itong ano. Ganun ang hawak. Hindi yung hawak yun.
Yan.
Yan. Ganun, ganun mo. Para,
Yan.
up, saglit lang biik. Opo. Para ikaw ay lumaki, tumibay ang buto. Apa, punta sa mami. De, de, de.
Yan na. Opo.
Apa.
Sumbong sa mami.
Mami, tinurukan ako nan sa puwet. <laughs> Mami, masakit, masakit. <laughs>
Sino ang sunod na gusto sumama kay mami?
Ah. Aw, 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 aw. Mami, masakit, mami. Ang puwet ko, ang puwet. <laughs> Yan, so tayo po yung ano.
Hindi boss yun eh.
Sino yan si boss?
Oh.
Ay, di ba? Sakit, ang sakit, mami, ang puwet.
Oh, tawa, tawa.
Tama, tama. Gusto niya ano yan, ikamot-kamot.
Bakit wala yung mga kapatid ko?
So, at wag naman po natin kakalimutan bigyan ng mga ganito ang ating alagang baboy. Dahil ito na po ang magpapalakas ng kanilang resistensya habang sila ay biik at maliliit pa.
Tambugi!
Yan. So, aming isang inahin po talaga ay masama na ang lagay.
Masamahan tama.
Kasi siya ay, ano po, due date niya ay bukas pa 115. Pero ngayon siya ay 114.
Gray!
Yan. Nakikinig yung ating baboy. Sabi niya, bakit mo pa ako ikinukwento sa iba? Hindi mo ba alam masakit na masakit na? Akin na. No, hindi pa umiinom. So, kapapakain ko pa lang po eh. Mamaya na yan. Dini. Kailangan muna nating... Tsa! Gray! Ay lang, si Gray Gray yung kakampi.
Up. Ate, ito na.
Wala pa eh. O, ko, OA mo. Up, huwag malikot. Huwag malikot, bebe. Ala.
Ay!
Ya, madadalwahan ka. Kayla, huwag mo masyadong hawakan. Ilaglag mo lang ang paa. Hindi ano. Ya, maiisahan pa tuloy siya. Ako nga tumawak, ikaw ang magtuto. Babae mo na.
Painom mo na to.